Ayun na.
Hi guys, nandito kami ng anak ko sa Manila City Hall. May inaayos lang kami yung death certificate ni nanay. Kasi ako ang nag-ayos nun. Kailangan dito ng requirements para pag-ayos ng death certificate niya. So nagbasis na rin ako kay Roxanne kasi hindi ko kaya pag mag-isa lang ako magbiyahe. Ayan, ikot. Yan, ang ganda ng City Hall.
Ng City Hall.
<laughs> City Hall nga to, Manila City Hall.
City Hall eh, na, nakaano ka pa.
Ha? Di ba Manila City Hall to? Tapos dito tayo, Roxanne, talikod tayo. Ayan yung ano yan.
Ay, hindi makita nila. Dito tayo.
Lungsod ng Maynila. Ayan siya.
Na, dito ka sa kabila. Kabila. Sa kabila ka. Dito, dito. Yan. Dito, yan. Para makita.
Kita?
Yan. Oo, kita.
Ayan.
Maliwanag.
<laughs> Minsan lang kasi kami magawi ng ano, Maynila. Mga taga Cavite kasi kami.
Okay.